So yun mga par, ah, magandang tanghali sa inyo mga par, no. So may chinat ako na ah, isang vlogger mga par, ah, G M ah, Family Video K, ah, Video K. So ah, chinat ko siya mga par. Ah, kasi para to sa mga ah, bata mga par. Yung sa papiding namin nung ah, papiso challenge namin, kasi konti pa lang yung nalikom namin na pera, nasa three thousand ah, mahigit pa. So chinat ko si ah, ah, Sir G M ah, kung pwede maka kuhan kahit konti lang. So nag-chat sa akin na ah, nanghingi ng ah, GCash number. So pupunta tayo doon sa kanila ni ah, Lenny. Ah, manghingi tayo ng ang GCash number para i-send ni Sir G M. Ah, okay na rin yun. Ah, at least magkano yung i- ipadala ni Sir G M. So malaking bagay na rin yun mga par. So kasi nagpapagaling si Sir G M kasi may ah ah, kuwan sa katawan mga par. So medyo nagpapagaling pa daw siya. So yun, ah, pupunta na tayo doon sa kanila Lini mga par. Ay. Has, nas Lini ga, Lani? Lani. Nasod atong bagtingan ni. <laughs> Ha? Mm mm mm. <laughs> Shout out ni Madam Leni. Ma mga joko kuan, mga joko GCash number be.
Ha?
GCash number mga joko.
zero nine ten.
So yun, ah, na-send na natin yung ah, GCash number no ni Sir J M. Ah, hintayin na lang natin ah, sa padala niya. So yun, shout out ni Leni no, Lani. Ah, dito ako sa tindahan niya. So yun mga par, ah, kukunin natin yung pinadala ni ah, Lods G M. Ah, nagpadala siya ng kuan sa GCash mga par. So ngayon lang tayo nakapag-vlog kasi galing tayo sa isdaan mga par. So ito yung outfit natin pag nasa isdaan. So puntahan mo natin dito si Lani at kukunin na natin yung GCash. Lani Misalucha! Ha? My God, tasamasin si Madam Lani. So mamaya, unsa unsa ato mo ka uli ka ha? Yun lang. So mamaya ang gabi na naman mga par. So mamaya na natin kunin yun. Alright, so snack muna tayo ng hot cake mga par. So shout out nila Madam, uh, Madam Rosan ug ni uh, Anami. Shout out, shout out. So shout out nila ni Kuan Angelica Panganiban.
Shout out. Wash out.
So Halina kayo, kumain na kayo dahil sila magbutbuot.
Nada?
Pag bumilik.
Weirdong Vloger.
<laughs> Di na lang, di na lang, basig daga basher. <laughs>
Mga kuan ani.
Hot cake, hot cake lang ta kay gutom man galing sa isdaan. Kaya
Dali mo palamig, gigi mo palamig, basi ma.
oh, may palamig pa oh. Libre yan ha, libre. Sponsor by Ros, Madam Rosan.
Day, dahang bang si Day.
Alright mga par, so pupunta na natin doon sa kanila Lani, no. Ah, kasi pumunta ako doon kanina. Ah, hapon, eh, wala siya kasi pumunta ng Maasin. So ngayon, ah, baka ah, nakauwi na sa kanila mga par. So pupuntahan natin ngayon. So salamat kay G M ah, Family Videokers. So shout out sa inyo. So ah, yung pinadala mo sa akin ngayon, ah, sir, ah, malaking tulong na yun ah, sa, para sa mga bata. So may pangdagdag na yung pera namin pang feeding sa mga bata. So kung may ah, ah, magandang loob, ah, magandang puso na kahit magbigay ng kahit kunti. So please sa nakapanood nito, so sana ah, ah, mapagbigyan, ah, mabigyan kami or kahit konting walang tulong. So yun na, ah, pupuntahan na, ah, pupuntahan ko na ngayon yung ah, pinadala ni Sir G M. Yun. Alright, dito na tayo sa kanila Lani. Na Lani da ba yan? Lani? Alright. Magpa-Gcash ko dai. Cash out. Cash out. <laughs>
Ya, gisay na niyo number ni Mama?
Ha?
Gisay na niyo number ni Mama?
Oh, dara dara sa messenger.
Nana?
Oh.
Naana daw ma? Pabigla ako, be.
So, yon, shout out. Hello, go. So, nakuha na natin mga par yung uh, pinadala ni Sir G M. So, kahit na konting ma-, uh, halaga to, malaking bagay na to para sa mga bata, mga par. So, yun. Kuha na natin. Uh, sa mga gustong magbigay, no, sana uh, may magandang loob na magbigay kahit kunting halaga lang mga par. So, yun, maraming salamat kay Sir G M, no. So, naku-, nakuha na natin yung uh, pera na pinadala niya kasi uh, sabi niya na pasensya daw kasi ito lang daw yung na uh, bigay niya. Uh, nagka-, sakit kasi siya mga par, kaya nagpapagaling pa. So, magpagaling ka Sir G M. Uh, salamat dito sa ah, pera na pinadala mo. So yun, ah, ito pala yung ah, Facebook page ni Sir J M mga par. So suportahan nyo na lang ah, si Sir J M. So yun, ah, kung may plano kasi ako mga par, ah, siguro manulisit na lang ako sa mga kuan, sa mga ah, konsehal or mayor. Yun na lang yung gagawin ko mga par. Basta i-chat ko pa yun sila si ah uh, Sergio na mag ah, gawa ng ah, solicitation. So yun na lang yung gagawin siguro. Kasi ah, kung maghintay-hintay pa ng kuan, kasi ah, matagal na to mga par yung ah, feeding na to na hindi ko hindi namin magawa-gawa kasi dahil sa pera mga par, na kulang yung pera. Kung aabot to ng five K siguro, kasi yung pera namin ah ah, three seven twenty-four, three thousand seven hundred twenty-four yung pera namin. Tapos ito may three hundred na nadagdag. So ah kuha na, ah, four thousand twenty-four. So ah, kung manulisit ako siguro, hindi ah, maka, kahit makalikom ng isang libo, yun, okay na yun para maging sarado five K. Ah, siguro yun na lang yung gagawin namin, or isa-suggest ko pa yan sa mga kasamahan ko mga par. So ah, talagang ah, i, i gagawin ko to lahat para matuloy lang yung ah, pa-feeding sa mga bata. So yun lang, ah, ah, maraming salamat kay Sir ah, kung ano, ah, Sir J M. So maraming salamat. At yun, ah, sana suportahan niyo lagi yung channel ko mga par. So sa lahat ng manood nito, sana maka ah, sana ah, may mabuting loob na magbigay kahit konti lang. So yun, ah, God bless sa lahat, God bless.